So yun guys, what's up mga katikman? So another day, another food vlog mga idol. Calauan Night Market, yan. So guys, meron po ako nakita dito. Napakamura mga idol. 60 pesos, dalawa na yung ulam mo. Chow fan pa yung kanin mo, no? So eto yan mga idol. Ito yung homemade siomai. Wala pa daw silang pangalan. So hanapin nyo na lang po, homemade siomai yung pangalan ng kanilang stall. So kapag pagkapasok nyo ng Calauan, kanan po kayo at nandito sila sa bandang dulo, no? So ito mga idol, meron ka ng siomai, meron ka pang Shanghai at chow fan pa yung kanin mo. 60 pesos lang yan. Pero kung gusto mo ng siomai na may rice, 35 pesos lang yon, no? So ito na, tikman natin to mga idol. Let's go! So ito yung kanilang Shanghai. Masarap ha, masarap yung Shanghai. Ayos. Ah, napasubo ulit ako. <laughs> Aba, okay din ah. Malasa yung chow fan. So punta tayo sa kanilang murang siomai guys. Yung tatlong siomai, 20 pesos lang. O di ba? Perfect bite. Medyo maliit lang siya pero malasa mga idol. Masarap ah. Yun. Guys, 60 pesos. Solve na solve ka na dito, no? So yun guys, pag napapunta kayo ng Calauan Night Market, tikman nyo itong homemade siomai. Sarap. Napakamura. Thank you!